Good morning mga buddy. Welcome to my YouTube channel. Ah, panibagong vlog, panibagong video naman mga buddy. At nagbibisita lang muna tayo sa ating mga tanim-tanim dito sa gilid ng aming garahe mga buddy. Samahan nyo, pakita ko sa inyo kung yung mga tanim namin dito. Ayan mga buddy, oh, saluyot oh. Saluyot yan, masarap yan. Tapos yung mga okra namin dyan oh. Yan. Malapit na mamunga yan. Oh, tataba na yung mga okra mga buddy oh. Yan. Ayan, namulaklak na yung okra. Yan. Tapos yung nyog namin dyan oh. May langka. Ayan, langka. Malapit na rin ito mamunga ang langka. Tapos yung atis ko dito mga buddy, tanim kong atis, grabe ang bunga. Ayan ang bunga oh. Oh. Kita nyo bunga? Ito. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan, ang lalaki ng bunga oh. Oh. Ayan, atis mo mga buddy. Ayan oh. Oh. Sus, ang laki. Ayan pa. Ayan oh. Hitik sa bunga yan mga buddy oh. Daming bunga ng atis ko, ang lalaki. Ayan, malalaki yung bunga ng atis niya. Oh, yun. Yan pa. Ayun pa. Sus, ang dami. Yan. Tapos nandito pa sa kabila. Meron pa dito yung mga okra din, mga buddy. Ah, maganda talaga magtanim-tanim mga buddy sa ano, kahit dito lang sa gilid ng ano. Garahe, ayan oh. Oh. Ayan, may kamuting kahoy oh. Kamuting kahoy. Malunggay. Tapos dito, ayan, yung ampalaya, tumubo na. Gumapang na, mamulaklak na rin yung ampalaya namin dito. Oh. Ayan. Alokbate. Ayan. Saluyot na naman. Okra. So ayan oh, ang daming tanim, may sili. Yung sili namin dito ay namumu-, namulaklak na rin. Ah, may bunga na. Oh. Hmm. Ah, namunga na pala yung sili oh. Ayan mga buddy oh. Meron ng bunga, ayan. Oh. Ganda ng mga sili oh. Ayan, may bunga na. Tapos yung ano, namumulaklak na yung ano, okra. So malapit na tayo makaharvest ng gulay dito mga buddy. Ayan oh.
Yan. Tapos yan, may mga kamuting kahoy pa dyan. Oh. Tapos ito, may malunggay na pa. Yan. So, ayan mga buddy ang tanim ko dito sa ano, sa gilid ng aming garahe. Yan. Okra. Mga isang linggo pa, dalawang linggo, ganyan, makakagulay na tayo. Yan, may ampalaya. So, yan lang mga buddy. Ah, salamat sa inyong lahat dyan. Shoutout sa mga viewers ko dyan. Sa mga kaibigan ko sa Y T. Maraming salamat sa inyo. At God bless. Bye-bye.